Hi guys, good afternoon. Ayan guys, ito, uh, merong bagong nagtitrending ngayon dito sa Japan at syempre napanood namin ito. Tapos ito ngayon, itatry natin. Okay, ayan. Um, kadalasan guys, um, ayan, ginagawa nila, ayan, kadalasan, mga estudyante at mga bata, nakikita namin sa social media, um, bumibili sila ng ice, tapos yung um, pineapple soda, um, melon Fanta soda, tapos fruits ore, um, Calpis soda, tapos meron tayong vanilla ice cream. Okay. Pero nasa sa inyo guys kung anong gusto nyo ihalo. Kahit anong um, um, soft drinks or fruit juice, kahit ano. Ayan, ang gagawin natin, syempre paghahaluin natin yung melon soda at saka yung pineapple soda. Okay. Gagawin natin yan. Ayan, parang ang sarap-sarap oh. Untingin pa lang, di ba guys? Hmm. Bilang bata, ma- ano, masarap talaga to. Ayan. Ginagawa rin namin to nung mga bata pa kami, nung batang nineties guys. Ayan. Ito naman, yung dalawa, ang ilalagay natin dyan is yung um, fruits ore. Ayan. Nilag, ah, si Bunso at saka si Nicolas na naglagay niyan. Okay. Ayan, dapat ano, dapat um, pantay siya doon sa guhit. Ayan. Okay, tapos ayan, huli, ipanghuhuli natin, ilalagay natin sa ibabaw yung vanilla ice cream. Okay, nasa sa inyo guys kung anong gusto nyong flavor din siguro ng ice cream na gusto nyo na feeling nyo na talagang mas masarap siguro yung ganito, ganito eh. Pero para sa amin itong vanilla ice cream, masarap talaga. Okay. Ayan. Kaligayahan ng mga bata yan guys, yung ice cream. At saka, naku, talaga grabe talaga ang init dito ngayon sa Japan guys. Grabe, parang <laughs> malapit mo na makasalubong si Satanas sa sobrang init. <laughs> Joke lang. Pero talaga ang init, sobra. Nasa loob ka na nga ng bahay, pinapawisan ka na, pinapawisan ka pa kahit na naka-aircon. Ayan. Sabay-sabay namin titikman yan guys, mamaya. Ayan. Hmm, sarap. Ayan. Ayan. Yung huli, ayan yun para sa dalawang bunso.
Kaninong fruit juice? Natutunan niya?
Okay. Kay Kuya Nicolas siya kay Aliyah.
Ito konti.
Ayan. Nako, alam ko at sigurado ako guys na magugustuhan niyo ito, lalo na ng mga bata.
Okay. Ito lang, ito lang.
Okay, nasa sa inyo guys kung anong gusto nyong ice cream.
Tapos, ito na lang ba?
Ah, kung anong gusto nyong um, soft drinks na ilagay dyan. Ayan, sa huli, syempre lalagyan natin ng straw dyan. Tapos sabay-sabay natin, namin titikman yan. Okay, kay Bunso, kay Nicolas.
Mamaya na rin yan. Titikman mo lang yan.
Dahil anim kami, syempre anim din yan. Ayan.
Oh, yan.
Okay.
Titikman lang yan. Kuya. Tikman mo muna.
Ayan. Oh, ito. Ayan, kay Kuya Nicolas, kay Ate Irene, kay Kuya Unyaw, kay Aliyah, sa akin, at syempre kay Daddy.
Nicolas. Oh. Mami. Ito sa'yo. Oh, titikman natin. Sabay-sabay.
Okay, ayan. Titikman na ng mga anak ko muna, syempre sa una.
Tignan natin kung anong lasa. One,
Okay, si Kuya, si Ate, si Nicolas, at saka si Aliyah. Oh, di ba?
Uma.
Hmm, sarap na sarap ang bunso ko. Oh.
Sarap.
Okay, syempre, ayan si Aliyah.
Isa-isa. Pakita mo. Oh, habang natingin.
Titikman niya muna yan. Okay.
Oishi? Oh, sarap.
Oishi, Nicolas wa.
Nicolas ba?
Oh, si Kuya Nicolas naman.
Lapit ka dito.
Oishi? Ayan, masarap daw guys, sabi ni Kuya Nicolas. Si ate? Oh, Maida, masarap.
Ay, kuya wa. Oishi.
Oishi, sabi ni Kuya Unya.
Yan lang ang merienda, mami.
Ayan. Ito naman ang para sa akin guys.
Mami sa'yo, mami.
Yan nasa harapan ko, ayan ang para sa akin.
Ayan, mga tinapay.
Oh, wow.
Wait.
Ayan guys, may mga tinapay din kami dito.
Hmm. Kasi summer vacation ngayon. Ay, kaya na ah.
Okay guys, nilabas na rin ni Daddy dyan ang tinapay para kasabay ng ating merienda. Ayan, iba't ibang klase ng tinapay. Ayan. Okay guys, hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat po sa lahat na nanonood at sumusuporta. Thank you, thank you. Bye!